Isa na namang winner na recipe, guys, para po sa inyong lahat. Kung gusto mong kumain ng quality food, ibigay na natin ang todo ang best ingredients para all happy kapag kinain natin. Start na tayo magluto ng very cheesy and creamy bibingka. Sa recipe na ito, gagamit tayo ng itlog, vanilla extract, asin, sugar. I-beat natin hanggang matunaw ang asukal. Kapag melted na ang sugar, i-add ang 3/4 can only na condensed milk. I-reserve ang 1/4 for toppings. I-add ang melted butter, evaporated milk or fresh milk, and coconut milk. I-beat natin hanggang all ingredients are mixed together and ilagay na ang glutinous flour. Gradually lang ang paglagay para hindi mahirap i-beat. Then, i-mix na natin hanggang smooth na ang mixture. Pero okay lang if mayroon pang buo-buo na konti kasi sasalain naman natin later. 3/4 full na mixture lang ang pwedeng ilagay sa baking pan kasi mag-expand pa when baking at may toppings pa. I-bake sa 175 degrees Celsius for 30 minutes na naka-preheat ang oven. After 30 minutes, alisin sa oven and spread evenly yung tirang condensed milk. Then lagyan ng quick melt cheese. Mas madami, mas okay. I-bake ulit natin ng 15 to 20 minutes, and after 20 minutes, guys, looking perfect and ready to enjoy this special bibingka of Mami Myla. Kainan na! Tara!